Hello guys, good morning. Alam niyo ba kahapon, after na nag-cleaning ako, syempre nagde-deliver ako, di ba? Nagdo-DoorDash ako. So nakakuha ako kahapon ng groceries. And then, yung na-deliveran ko is matanda na pala siya. So parang anak niya yung nag-order para sa kanya. So dineliver ko sa bahay niya. Nakita niya kasi yung ano, Coke Zero, dalawang case yun. Sabi niya sa akin na you can take that one. Imagine, you can take that one. Pakita ko sa inyo na binigay niya kasi sa akin yun. So, syempre, tinanggap ko. Sabi ko sana, pera na lang sir kung pwede. <laughs> Nakakahiya naman. So, yun. May dalawang Coke Zero ako. So, parang mas maganda sana kung pera na lang. Pero ito yung advantage minsan. Kasi minsan nakakain kami. Minsan, yung mga grocery, mapasa amin. May mga gano'n na instances. Minsan, wala. Pero okay lang din naman. So guys, pakita ko sa inyo. Ito. Dalawang ganito guys. Di ba? Pero yung isa nito, ibibigay ko sa kagawad, kay kagawad. At saka, ibibigay ko din naman yan sa mga kaibigan ko. Yung isang kaha na sa sasakyan ko, kasi ibigay ko kay kagawad mamaya. At then ito guys, nakuha ko rin to. Ano to, mga Pepsi cans. Nung last day din to. Kasi sabi ng customer, hindi daw niya order. So anong gagawin? Eh, tinanggap ko. So akin na. So eto, konsumo ko na lang dito sa bahay. Kasi minsan nag-soft drinks din ako. Pero minsan, hindi ako masyadong nag-soft drinks kasi alam niyo naman na for diabetic yung mga matatamis din. Siyempre, tumatanda na tayo. Kailangan natin na careful sa lahat ng mga i-intake natin. Kasi kung ano yung mga kinakain natin, yun din yung lalabas sa katawan natin. Kaya nga ngayon eh, panay diet ako para hindi naman masyadong malaki. Kasi alam niyo sa trabaho ko ngayon, 5th floor, 6th floor. So, pag walang elevator, hagdanan. So, nakakahingal talaga. So, hindi dapat ako mataba. Kailangan fit lang talaga. So, <laughs> continue pa rin ako sa diet. So, ito guys, ito yung advantage ng DoorDash. Anyway, at least kahit araw-araw may $40 ako, $50. Kasi, tinatarget ko kasi na minsan matatapos ako 5 o'clock. So, from 5 to 9. So, yun yung range ng time na pagdi-deliver ko. So, everyday yan after work ko. Di ba? Masipag. <laughs> San ka pa?
At least madadagdagan lang ng kahit kunti yung kinikita ko sa araw-araw. Kasi usually, yung kinikita ko naman sa cleaning ko, 8 hours yun. So at least, yung magiging income ko sa DoorDash, example, siguro 400 to 500 weekly na siguro yun. Depende kung masipag talaga ako. Pero di ko lang alam kasi first time ko this week na whole week ako na nag-cleaning. Kasi bago lang din kasi ako nakapasok sa cleaning company. So far okay naman, nakaka-adjust din naman ako. So, pakita ko sa inyo yung buong building niya kasi yung pinakita ko sa inyo dati, di ba? So, papakita ko yung isang building. Tara, kasi papunta na rin ako sa ano, papunta na rin ako sa trabaho. So, usually gumigising ako 5:30 and then preparation. Usually umalis ako 7:30 para pagdating ko doon 8 o'clock. Para, di ba, 8 to 4 yung magiging ano ko, tapos travel. So, usually nag-start ako 8 o'clock sa cleaning ko, matatapos ako 4 o'clock. So, travel. And then 5 o'clock din ako usually mag-start sa DoorDash ko. And then, mag-end ako around 8 o'clock or 9 o'clock. Nagkukota-kota lang ako ng 40 a day. At least may dagdag. And then, Saturday, Sunday, whole day ako dun sa DoorDash. Pero hindi naman ako masyadong babad. So pag makakita lang ako ng 120, 100, masaya na ako dun. At least madadagdagan lang yung kinikita ko. So let's go guys, labas tayo. Pakita ko sa inyo yung building ko. Yun, yung oras ngayon dito guys is 7 o'clock. So madilim pa. So papainit ko muna yung sasakyan ko. At saka guys, pakita ko sa inyo ano yung mga laman ng sasakyan ko. Kasi punong-puno siya. Yan. Yung mga cleaning materials yan. May vacuum. Naalala nyo yung ano, Hello Love Again? Na yung sasakyan ni Kathryn Bernardo. Ang daming mga laman for cleaning materials yan. Nababad trip kasi ako sa amo ko kasi pinapaano niya eh, pinapalagay niya sa sasakyan ko yung ibang gamit. Kasi may mga building kasi na walang gamit, kaya ito yung gagamitin ko. Kaya yan, punong-puno. Di ko na nilalabas. Tsaka ito yung isang ano guys. Ito yung isang, naku, nag-frozen. Ito yung isang kaha. So dalawang kaha yung na ano ko. Ito yung bag ko for delivery. May bag ako para sa pizza. Tsaka pag may bag ako para sa malaking order. And then may isang bag din ako sa maliit na mga order. Ito rin. Kumpleto ako ng bag ng DoorDash, di ba? So yan, tingnan nyo. Di ba? <laughs> Trabahante talaga. So ibibigay ko yung Coke kay Kagawad. So let's go guys. Pahinga muna ako saglit. Then diretso na ako sa ano building ko.
So guys, nandito na ako sa area kung saan ako maglilinis, di ba? Ito yung sitwasyon dito ngayon. Masyadong malamig. Malamig na umaga. So pakita ko sa inyo yung building na lilinisan ko para magkaka-idea kayo. So yan yung building guys. Yan yung condominium na lilinisan ko. Di ba malaki siya? Ano siya, fifth floor siya, tsaka malaki. So naglilinis ako ng hallways from fifth floor down sa basement and then sa mga stairs niyan. And then, of course, sa mga lobbies, dusting, vacuum, mopping, ganun yung ano ko paglilinis dyan. So maganda. At least. And then, bago ako makapasok, syempre may code ako dito kasi hindi ka basta-basta makapasok sa building. So, yan yung building. Yan yung lobby, guys. So, pasok muna tayo. So, dadial ko yung ano. Memorize ko na kasi ito eh. Ayun, kamali ako. So, yan. Dalawang door yan. First door. Kailangan mabilis ka sa second door. Kasi magla-lock to eh. So, babalik ka na naman dyan. So, ito yung hallway. Yan. Tsaka yung lobby. Yan yung labas. So, yan. So, yun guys. So, eto, nagdala ko ng gloves ko para yung kamay ko hindi masyadong gasgas. Kasi importante yung gloves eh. Kaya nag-request talaga ako ng gloves. So, pasok muna ako guys. So, ito yung ano namin, yung dito nilalagay yung susi. So, may code din dyan. So, ang dami kong i-memorize, pero hindi ko pa memorize lahat. Sinisave ko lang sa cellphone ko. So, magsa-start na ako guys. So guys, ito na yung gamit ko. Nandito na lahat ng mga kailangan ko for cleaning. So, nag-gloves na ako para at least protected naman yung kamay ko. Kasi kahapon, nagputi-puti talaga yung kamay ko. So, kailangan ko na talagang mag-gloves. So, t-shirt lang ako ngayon kasi hindi naman masyadong malamig pag nasa loob ka na eh. Nagja-jacket lang naman kami dito pag nasa labas. So, yun. Magsisimula na ako sa paglilinis guys kasi medyo mahaba-haba to. Ito yung first building ko eh. I-lock ko pala yung sasakyan ko. To make it sure. So, yun lang muna for today. Until next time, have a good day everyone. Paalam. Ingat kayo palagi dyan.